State of the Nation.
Oh my God.
Patayin kita.
Oh my God.
Bigla na lang nilagyan ng kutsilyo sa leeg ang batang babae na mahimbing na natutulog sa Cebu City. Ang may hawak ng patalim at nagvi-video ang tatay niya na isang taxi driver. Tila gigilitan pa niya ang kanyang 3 taong gulang na anak na nagmamakaawa at nag-iiyak dahil sa sakit. Ang buong pangyayari naka-livestream at napanood ng taxi operator niya na naisumbong ito sa mga pulis.
May nakita rin ng mga pulis na isa pang video sa cellphone ng suspect kung saan paulit-ulit niyang sinakal ang bata. Sa isang punto, isinalya pa ang bata sa likod ng upuan. Ayon sa suspect, nais niya lang makuha ang atensyon ng ina ng bata na 2 buwan pa lang nakikipagsapalaran sa abroad. Sasampahan ng kaso ang suspect na nagsisisi raw sa nagawa. Isa sa ilalim naman sa psychosocial intervention ng bata na nasa pangangalaga na ng DSWD Region 7.
Eh, gana raw na ako sabot may anak, gihilak na ka.
Gituok?
Oh, dili pud kay kusog tuok.
Unsa to, drama lang?
Oh, drama lang para lang matensyon sa akong asawa makontak ba.
Wala ka makadroga sa to?
Wala na inom ra, sir.
Ah, hubog ka tong.
Oh, hubog. Oh. Love love kita ni Papa. Dili na talaga kuuban siguro. Sorry kayo na ka.
Pasado na ang resolusyong nagbabawal sa mga e-trike at e-bike sa mga national roads sa Metro Manila.
Ang mga mahuhuling lalabag may katapat na multa at posible pang ma-impound ang sasakyan. May report si Joseph Morong.
Mas maliit at mas mabagal sa ibang sasakyan pero ilang beses nang inireklamo ang mga e-trike at e-bike na nakikipagsabayan sa malalaki at mabibilis na sasakyan sa mga highway at expressway. Takaw disgrasya pa nag-counterflow ang ilan. Naaksidente na nga ang mahigit 500 e-trike at e-bike noong nakaraang taon ayon sa MMDA. Para maiwasan yan, nagpasa ang Metro Manila Council ng resolusyong nagbabawal sa mga e-trike, e-bike pati tricycle at kuliglig sa mga national road na hawak ng MMDA. Bawal dumaan sa 19 na kalye gaya ng Recto Avenue, EDSA at Marcos Highway. Ang mga lalabag may multang 2,500 pesos. I-impound naman ang sasakyan kung walang lisensya ang driver. Bawal na rin sa Taft Avenue kung saan may terminal pa mismo ng mga e-trike.
No, paano? Anong gagawin namin? To the moon? Bubuhayin niyo yung pamilya namin? 2.5 bawat uli. Tapos sila magpapakain sa pamilya namin.
Lahat, bawal sa top. Okay lang yun sa amin.
2.5 ang multa, malaki?
Malaki yun. Hindi kakayanin yun, sir.
Hindi naman daw pagbabawalan ng mga e-trike na pinampapasada at pinapayagan sa ilang syudad basta huwag silang dumaan sa mga national road.
May mga videos pa tayo kanina kung saan mukhang grade school na bata ay nagmamaneho ng isang e-trike sakay ang ibang bata din.
It's just that pag nag-violate sila nitong ating MMC resolution, doon lang mo po namin sila huhulihin. Hahanapin yung lisensya para doon po namin ma-issue yung citation ticket.
Sa Abril, inaasahang maipatutupad ang utos na ito ng Metro Manila Council at MMDA. Magpapasa rin ng kani-kanilang mga ordinansa ang mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila na magsasabi kung saan bawal at kung saan lamang pwede ang mga tricycle, e-trike at mga e-bike. Sa ngayon, hindi pa required na iparehistro ang mga e-trike at e-bike. Hindi pa rin required na may driver's license sa magmamaneho nito pero pinag-aaralan na ng Land Transportation Office kung dapat itong baguhin. Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Itinanggi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na tumatanggap siya ng baril mula kay Pastor Apollo Quiboloy. Si Pangulong Bongbong Marcos naman, tinawanan lang ang akusasyon sa kanya ni Quiboloy. May report si Kent Abrigana ng GMA Regional TV 1 Mindanao.
Mabigat ang paratang ng dati umanong miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na si Alias Rene nang humarap sa Senado nitong February 19.
Minsan po pumupunta din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril.
Sinagot ito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kauna-unahang pagkakataon.
Kami magtanggap ng baril kay Pastor Quiboloy. Ako pa ba ang mag-deliver sa kanya ng kanyon bukas? <laughs> It's silly. Bakit man si Pastor mambigay ng baril sa akin? Saan man siya magkuha? Kung magsabi siya wala siyang baril, bigyan ko siya.
Nauna nang itinanggi ni Vice President Sara Duterte ang paratang, habang si Quiboloy kailan lang ay sinabing nagtatago siya dahil sa banta umano sa buhay. Ginipit din daw siya dahil sa ugnayan niya sa pamilyang Duterte. Sabay paratang na nakikipagsabwatan sa Amerika sina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez para ipatumba siya. Ang akusasyon na yan ni Quiboloy, tinawanan lang ni Pangulong Marcos bago bumiyahe pa Australia kanina.
My advice for him is to just face the questioning in the House and in the Senate. Marinig natin ang kanyang side para malaman natin kung ano ba talagang nangyayari dito. We're trying to be fair here in allowing him an opportunity and fora To make his case. So I think he should take advantage of it. Walang may gustong mag-assassinate sa kanya. <laughs> Bakit siya i-assassinate? Why will anyone want to do that?
May subpoena ang Senado kay Quiboloy, kaugnay ng investigasyon sa umano'y pang-aabuso sa ilang miyembro ng KOJC, habang pinaharap din siya sa Kamara, kaugnay naman ng paglabag umano sa prangkisa ng TV network na SMNI, kung saan siya ay honorary chairman. Sabi ni Duterte, di niya alam kung nasaan si Quiboloy na kanyang spiritual advisor. Pero di raw pwedeng pilitin si Quiboloy na dumalo sa mga pagdinig.
It's not an order. You cannot order an ordinary citizen like me to compel me to report to you. For what? If I don't want.
Pero sabi ng Kongreso,
Quiboloy is being afforded due process. The committee assures Quiboloy na they will have the chance to answer the questions.
If you have nothing to hide, then you have nothing to fear. When we issue subpoenas, we also want to hear from their side.
Kent Abrigana, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ilang oras lang matapos ibaba ng korte ang hatol, nakalaya na ang 5 sa 6 na pulis na sangkot sa pagkamatay ni Jemboy Baltazar. Oktubre noong nakaraang taon pa raw kasi nakakulong ang apat na hinatulang guilty para sa illegal discharge of firearms at lumalabas na natapos na nila ang 4 na buwang parusa na ipinataw sa kanila. Isa naman ang inabsuelto ng korte sa kasong murder. Ang nag-iisang hinatulang guilty para sa mas mababang kasong homicide na si Staff Sergeant Jerry Maliban nananatili sa kulungan ng Bureau of Jail Management and Penology. Pinatawan siya ng parusang 4 hanggang 6 na taong pagkakakulong. Nakatakda siyang ilipat ng bilibid sa loob ng linggong ito. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng PNP. Pero nauna nang dinismiss ng NCRPO ang mga pulis na sangkot sa pagkamatay ni Jemboy. Pinag-aaralan ng pamilya ni Jemboy na iakyat sa Court of Appeals ang kaso.
Nabisto ang tangkang pagpuslit ng hinihinalang marijuana ng isang estudyante sa isang eskwelahan sa Pasay City. 56 na sachet at 4 na mas malalaking plastic ng hinihinalang marijuana ang nakita ng mga security officer sa bag ng first year college student. May mga nakuha ring rolling paper at maliit na bote. Tumangging magbigay ng pahayag ang 18 taong gulang na estudyante. Di rin nagbigay ng pahayag ang eskwelahan at humiling na huwag silang pangalanan. Ipauubaya na lang daw nila ito sa NBI. Ikinabahala naman ng NBI ang posibilidad ng mga estudyante rin ng parokyano ng sospek. Inaalam pa kung saan nanggaling ang mga umano'y marijuana at kung magkano ang halaga ng mga ito.
Nakatakdang bumisita sa bansa ang South Korean oppa na si Ahn Bo-hyun. Bigati naman ang mga kasama ni J-Hope ng BTS sa kanyang upcoming special album. May report si Cata Tibayan.
All set na para sa first ever fan meet sa bansa ni Ahn Bo-hyun. Gaganapin yan sa May 25 sa Quezon City. Nakilala si Bo-hyun sa K-drama kabilang ang Itaewon Class, Yumi Cells at My Name. Naghahanda namang mag-release ng debut mini-album ang South Korean pop group na Baby Monster. Ayon sa YG Entertainment, nakatakda itong ilabas sa April 1. Nireveal na rin ni J-Hope ng BTS ang tracklist ng Hope on the Street Volume 1. Kasama sa special album ang solo version ng 2023 song na On the Street featuring American rapper J. Cole, I Wonder with fellow BTS member Jungkook, Lock Unlock with American record producers Benny Blanco and Nile Rodgers, at I Don't Know kasama si Ha Yun-ji ng K-pop group na Le Sserafim. Bukod sa album, maglalabas din ng docuseries si J-Hope this month. Cata Tibayan, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Pagewang-gewang ang eroplanong yan na lalapag sana sa airport sa London, England, sa United Kingdom. Pero dahil sa lakas ng hangin, pag-touchdown ng eroplano, muntik pang tumama ang ilalim ng buntot nito sa tarmac. Napilitan tuloy na mag-take off ulit ang eroplanong galing pang Berlin. Ligtas naman itong nakalapag sa ikalawang attempt. Wala namang napaulat na nasaktan sa paggewang nito.
Isang buwan matapos ang kanyang patutsada, itinanggi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pagtawag kay Pangulong Marcos na drug addict.
May drug addict tayo na presidente.
Even if you kill me 1,000 times, wala akong sinabi na gano'n. Taking a drug. Pero kung sabihin mo, addict, wala akong sinabi na gano'n. Patayin ako ni Marcos niyan. Maawa ka naman sa akin. Matanda na ako.
Sinabi niya yan sa pagharap niya sa media sa Davao City kagabi. Matapos namang umani ng batikos ang kontrobersyal niyang mga pahayag kaugnay ng pagsusulong ng secession o ang pagkalas ng Mindanao sa Republika ng Pilipinas, sinabi niyang biro lang ito at panakot lang daw niya.
I would repeat it now and forever. I do not want my country dismembered. I do not want a part of my country taken away.
Inireklamo ng ilang pasahero sa NAIA Terminal 2 ang surot. Ayon sa isang pasahero, nagkaroon siya ng malaking pantal matapos maupo sa rattan furniture sa arrival area noong Biyernes. Ginamot naman daw siya sa clinic ng terminal. Ang isa pa, naupo naman sa metal bench noong February 9. Nangati rin daw ang kanyang mga hita. Humingi na ng paumanhin sa dalawang nagreklamo ang Manila International Airport Authority. Tinanggal na raw ang mga naturang upuan. Pinaiimbestigahan na rin daw ang bagay na ito sa mga terminal manager. Ang surot o bedbugs ay parasitic insects na nabubuhay sa mga madidilim at masisikip na espasyo gaya ng kama at sofa, pati na bakal. Sumisipsip ng dugo ang mga surot at nagdudulot ng matinding pangangati. Ang galing ni nanay. <laughs> Yan po ang State of the Nation. Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako si Maki Pulido mula sa GMA Integrated News.
Ang News Authority ng Pilipino.